Magandang umaga po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Nandito pa rin tayo sa aming bahay, dito sa Dulangan, Pilar, Capiz. Meron ako papakita mamaya sa inyo yung development natin lansones matapos po malagyan ng abono at mapron yung mga puno ng lansones natin dito. Gusto ko lang uh, i-shoutout muna si Tita Joanne Batislaon at saka si Tito Winnie Batislaon na nandun ngayon sa Sydney, Australia, kasama yung mga anak niya. Nagbakasyon doon. Kahit nandun na sa Sydney, Australia, nanonood pa rin ng BeupTV. Maraming salamat tita at saka tito sa panonood. Oh, alam niyo na ang ibig ko sabihin. Pag umuwi kayo, dapat may dala kayo sa akin ha. <laughs> Uh, loyal na viewer natin eh, viewers natin si Tito Winnie at saka si Tita Joanne. Yung anak nila kasi doon nagtrabaho eh, maganda yung trabaho doon. So sana may pasalubong tayo pag nag-uwi sila. <laughs> Ito yung sinasabi ko na lansones. Ito yung pinutulan natin ng sanga. Binalatan natin yung mga patay na balat, kinuna, kinuha natin. At saka naglagay tayo ng fertilizer. Ito na oh. Nakakatuwa, di ba? Ang dami ng bulaklak. Ako naglagay ng pataba nito kung napanood yung previous na video ko. Kasama si Butsoy, nagprune kami at saka naglagay ng pataba. Pagkatapos mismo ng uh, harvest, pagkatapos ng harvest, nilinisan natin yung mga patay na balat, uh, kinuha natin at saka nag-alis tayo ng mga extra na mga sanga at naglagay tayo ng abono. Ito na yung resulta. Ang dami, ang daming uh, bulaklak. Hindi lang ganito kadami dapat eh. Kaya lang dahil sa init, sobrang init, naapektuhan yung pamumulaklak ng ating lansones. Katulad dito sa kabila oh. Ito, yan, hindi masyado naapektuhan ng, uh, ng init ito. Ilang piraso lang. Dahil sa sobrang init, matagal kasi yung summer eh. Kaulo, kakaulan lang. So meron ng uh, development yung ating lansones. Ito na yung mga dahon na nalaglag. Dahil ito sa summer, nagpalit siya ng bagong dahon dahil nagkaroon na ng uh, ulan. Pero kung makikita nyo yung bunga dito, yung bulaklak pala, ang kunti lang. At isang isa pang dahilan kung bakit kunti ito, si Butsoy naglagay ng abono nito eh. <laughs> Hindi talaga marunong si Butsoy ah. O, ilang piraso ito, meron din. Kaya lang hindi masyado marami dahil din sa summer. Iba yung epekto ng summer eh. Pag sobrang tag-init kasi yung lansones gusto palagi may tubig. Hindi, hindi ito ma Maganda pag yung tinataniman mo open space, hindi ito maganda. Dapat na may lilim siya. Mayroon pa dito, ito, yung sa kabila. Nasa ilang piraso to lahat-lahat dito. Isa, dalawa, lima. O, ito yung pang, pang-apat. Konti lang. Konti lang yung bulaklak. O, di ba? Pero merong mga bulaklak. Madami pala dyan dito. Itong side na to. Dami, madami. May part na uh, mahina yung pamula, pamulaklak. Yung bulaklak mahina. May mga part na mga sanga na mahina. Ito yung sa kabila. Ito yung sinabi ko na naputol ng Yolanda. Yung main uh, tree naputol ng Yolanda. Ito yung sanga niya. Namumulaklak. Madami dyan. Oh, ito. Yan. Yan. Ang dami. Oh, ito na yung swimming pool natin. Oh. Ang linaw ng tubig. Ang ganda mag-swimming mamaya. Mag-swimming kami ni Jan Jan. Hindi namin sa isasama si, si Butsoy. Oh, ito yung uh, lansones na lungkong nung pinakita ko sa inyo. Siguro sa previous na video makita nyo ang, ang liit pa nito. Hindi pa nakabot ng three years to. Lungkong to, ang bilis lang lumaki. Pag na-maintain mo siya, kailangan ng pataba talaga. So gagawin namin dito, kukunan naman to ng extra na branches sa masusunod siguro na buwan. So baka sa ngayong taon, baka bubunga na to. Lungkong yan, grafted. Meron pa dito. Meron pang tatlong puno dito sa gilid ng bahay natin. Tanim ko to. Oh, ganito na kalaki. Ah, ang bilis, ang bilis. Maraming damo, dadamuhan natin. Ang uh, lansones, mabilis lang pag uh, maganda yung pag-aalaga. Yung mga lansones na galing sa buto, eight to ten years mamumunga siya pag maganda yung pag-alaga. seven years nga pwede pag maganda yung pag-aalaga. Oh, kunan natin ng pan. Sino yan? Oh, may tao dito dyan, oh, sa kabila. Oh, si Butsoy pala to. Oh. Nandiyan ka, Soy? Kanina ka pa dyan? Ah. <laughs> Pinipinturahan ni Butsoy yung uh, steel matting natin. Kasi nung nakaraan, hindi na ubos to pinta. Kailangan pininturahan kasi nagkakaroon na ng kalawang eh. Hmm, dadamuhan natin. Diyan lang. Pag nabulok to, fertilizer yan. Hmm. Ito pa yung sa kabila. Oh. Oh, ito yung mga talbos ng kamote galing sa kabilang bakod. Oh. Dito na pumapasok sa amin. Oh, disturbo to eh. Pero masarap to. Masarap tong gulayin. Dito na lang muna. Mapakinabangan pa to eh. <laughs> Magagalit na sana ako eh. Kaya lang parang may pakinabang. <laughs> Thank you po. Thank you. <laughs> Salamat sa gantimpala. <laughs> O, tingnan mo. Ito yung isa pang uh, lungkong. O, ito yung sign dyan.
Yung sign na yung lansones, madali na mamulaklak, ito yung mga balat niya natatanggal. Ito, talaga dito. Yan. Linisan lang to. Ito yung sign na malapit na siya mamunga. Kasi grafted to eh. Hindi na, hindi kailangang malaki yung puno. Hindi naman lumalaki talaga yung grafted eh. So malapit na lang to. Kunan lang ang tali natin ng damo. Si Butsoy kasi eh, hindi nag-aalis ng damo eh. Pero pagkainan na ng lansones, ang bilis ni Butsoy kumain eh. Hindi pa yan kumpleto ang ipin. <laughs> Oh, di ba? Ang tataba ng ating lansones. Oh, ito yung last na puno dito sa gilid ng ating bahay. Oh, merong niyog dito. Kukuprahin natin yan sa susunod na araw. Kunan lang natin to dyan. Relax ka lang dyan, dyan ha. Nakatuwa, no? Pag ganito nakalaki yung mga tanim mo. Yung sa area four doon, nagpatanim tayo ng isang da, dalawang daan na lansones, dalawang daan na lansones, isang daan na rambutan. Kaya lang dahil sa summer, marami daw yung namatay. So sa susunod na video, ipapakita ko ang development ng lansones natin doon at saka kung ilan lang yung na, natira doon. Nasa twenty to thirty daw na puno yung namatay eh. So pag nasa two hundred yon, two hundred yung pinatanim natin, minus thirty, kahit paano meron tayong one hundred seventy pa. Okay pa yun, marami pa yun. Pero magdadagdag ako pa doon. Yung lahat na namatay, kailangan palitan. Oops, bakit ko dyan tinapon dito? Mm. Pag nabulok to, fertilizer to. Soy, tulungan kita dyan mamaya, Soy. Huwag kang mag-alala. Pupunta kami dyan ni dyan dyan. Ayos. Malaki na, malaki na. O, tingnan mo. O, yan. Imagine, pero pag meron kang isang daan nito, na ganito na kalaki kahit hindi pa namumunga, nakatuwa sa mata, di ba? Pag malawak yung lupa mo, mayayaman ka. Pag tinaniman mo. Kahit ano kalawak yung lupa mo, mamumulubi ka pag walang tanim. O katulad ng ito, ito yung pinakamaganda sa, sa ngayon, no? Itong puno na to. Pag may isang daan ka nito, isang daan na puno, yayaman ka. Once a year lang yung production, pero volume yung pera. So pag ang edad mo nasa twenty, pag nag-umpisa kang magtanim sa edad na twenty, ten years after, nasa thirty ka, di ba? Mayaman ka na. Kaya pag may lupa, yung mga, no, di ba? Pag ang lupang, pag lupa nandiyan, nakatiwawa, nakatiwangwang lang taniman. Ito yung gusto kong iparating sa mga, mga bagong henerasyon, dapat kayong magtanim habang bata pa. Kasi pag matanda ka na, hindi ka naabot sa tinanim mo.
Yung iba ayaw na magtanim kasi matanda na daw sila, hindi sila aabot. Tama naman, may punto naman. Kaya sa mga bata dyan, magtanim kayo. Pag may lupa kayo, taniman nyo. Lansones, maganda yung lansones. Merong market sa lansones eh. Punta tayo kay Butsoy. Tulungan natin siya. I-update ko na kayo pag uh, meron ng uh, bunga na. Saka pag nag-harvest na tayo. Yun ang paglalansones. Meron ako nakausap ka, ano nang nakaraan, yung lansones siya daw twelve years na hindi pa namumunga. Kung aabot yan ng twenty to thirty years bago mamunga. Unless kung i-prune mo siya at saka alisan mo ng balat, yung patay ng balat at saka dapat mag-fertilizer ka. Lansones kasi kailangan proper, kailangan ng proper maintenance. So dito tayo dadaan, punta tayo dito kay Butsoy. Mahilig ako mananim, magtanim eh. Maganda yung produkto, yung kwan, yung farming pag may lupa ka. Pero pag wala kang lupa, yun ang mahirap. Pag may lupa ka, dapat taniman. No, dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila ngayon. Dito si Butsoy eh. Ayan ang lansones natin dyan, oh. Ang laki na. O ito, kinakalawang na. Kalalagay lang to ng pintura, kinakalawang na. Yung, ah, ito hindi pa nalagyan. Wala pa nigali. Di sa'yo pintura sa'yo. Oh. Wala pang pintura dito sa'yo. Hmm, ito Butsoy. Ito yung, yung pinaka importante sa lahat, yung mga singit-singit. Kailangan pinturahan. Dito nagsimula yung kalawang eh. Tulungan natin si Butsoy. Kawawa si Butsoy pag hindi mo tinulungan eh. Saka kailangan mo talagang bantayan si Butsoy. Hindi kasi gumagawa pag walang bantay. Dito nag-uumpisa yung kalawang sa mga singit-singit. Ayos. Ito wala, wala, walang pintura, hindi na pinturahan. Kinapos kasi ng pintura nung nakaraan. So, kuha tayo dito ng pintura. Ito. Diyan, diyan ang timpla nito eh. Kaya swak na swak sa panlasa ni Butsoy. Ito yung kamote, no? Ka- kamote ng kabilang bahay. Gumagapang doon sa atin sa kabila. Papalaki yung gasto mo pag hindi ka magpintura. Magtitipid ka, ayaw mo pinturahan yung, yung, yung steel, yung salsalon. Magpapalaki yung gasto mo. Kaya dapat huwag magtipid. Kasi pag kinalawang to, papalitan mo, yung gastusin mo, triple. Dapat may pintura. Ayos, di ba? Malungkot si Butsoy pag walang kasama eh.
Saan yung mas maganda dyan? Yung nagpipintura ko ka o naghahawak ka ng kamera? <laughs> Naghahawak ka ng kamera? Ang gandang buhay mo, no? <laughs> Ikaw, sa'yo, marunong ka maghawak ng kamera? Ah, marunong daw siya. Kaya lang ang gusto niya magtrabaho daw. Kasi trabahong tamad daw yun. Yung naghahawak ka lang ng kamera. Ayaw niya ng ganun. <laughs> Sobrang, sobrang sipag to ni Butsoy. Ayan. Meron ng kalawang. Ilang buwan pa lang to. Yung iba nga na pinturahan na kinakalawang pa. So dapat talaga maintenance. Pag may kalawang, dapat pinturahan ka agad. Huwag na hintayin lumala. Ayos. <laughs> Ikaw dyan, ayaw mo, ayaw mo mag-try. <laughs> Ayaw daw mag-try. <laughs> Bakasyon kasi ngayon eh. So nandito tayo sa Pilar. Ayan. Steel matting. Ang sipag ni Butsoy ah. Pag wala si Butsoy, wala tayong kasama dito magtatrabaho. Maraming palaw. Diba? Yung pala. Nakakainis ng pala na to. Pag tinutot, pag kinagat ka, masakit. Yan oh, tingnan mo. Parang hindi mo nalalaman kung saan na yung may pintura at saka wala. Grabing kalawang, no? Sobra yung kalawang. Titingnan mo to dyan, oh. Oh. Pag hindi mo napinturahan to, magugulat ka lang, isang buwan, wala na yan. Ubos na yan ang kalawang. So papalit ka, gasto. Meron pa mga ugat ng mga balawang pa, no? Mga, ano yan, damo. Makyat na eh. Oh, yan ang lansones natin sa loob lang, oh. Yan o, dyan, oh. Oh, di ba? Pag namunga yan, abot kamay yan. Belated happy birthday nga pala dyan kay Tatay Harry, Harry Torrico. Birthday yan na uh, nung nakaraan. Happy birthday, Tay. Walang inuman, Tay, ah. <laughs> Dapat may inuman eh. <laughs> Hindi maganda, hindi happy yung birthday pag walang inuman dyan, oh. Hmm, walang inuman, walang pulutan, usapan lang. <laughs> Paano maging happy yung birthday? <laughs> Usapan lang kayo, gutom ka na, hindi ka palasing. <laughs> Paano magiging masaya yung tao? Kahit may inom, kahit may inumin nga, pag walang pulutan, hindi pa happy yung uminom eh. Tulad ni Butsoy, nako, naghahanap ng pulutan. Pag, paino, pag uh, pinainom mo, naghahanap ng pulutan. Hindi naman bumibili. <laughs> Tanong mo si Butsoy nga, para makita naman si Butsoy. May ngipin na yan si Butsoy eh. Oh, si Butsoy baka matrasan mo. Nasasarapan yung mga damo eh, na umakyat oh. Ganun katulad noon, nila, inaalis ni Butsoy. Magandang buhay nila eh. <laughs> Siyang ganda ng ginagapangan natin ah. <laughs> Akala nila nakatuwa sa tao eh. <laughs> Sila tuwang-tuwa, pero yung tao inis na inis. Ay, yung damo talaga oh. Nakakainis talaga yung damo. Lalo na yung damo na walang silbi, na kahit baka at saka kambing ayaw kumain. <laughs> Hmm, tama na muna yan. Pahinga muna tayo. Punta tayo doon sa kabila dyan. Dito ka muna, Soy, ah. Soy, bakit hindi ka sumasagot? Bakit hindi ka sumasagot? Nalulungkot ka na? <laughs> Kasi alis na kami. O, punta kami dito ni Jan Jan. Jan ka lang, yan ang trabaho mo. Hmm, kalawang. Sobrang kalawang. Daming kalawang. Nakalawang na. Mayroong dalawang puno pa ng lansones dito sa loob ng bahay, eh, sa kabilang bahay, kay nanay at sa kay tatay. Yun ang na-damage talaga ng uh, summer. Mula dito siguro makikita dyan, oh, yung sanga. Namatay yung mga sanga. Yun. Oh, namatay yung mga sanga. Yung sa swimming pool, hindi masyado naapektuhan kasi, kasi siguro malamig doon eh. At saka kahit paano, kahit paano nilalagyan natin ng tubig dito, napabayaan eh. So puntahan natin kung na mayroon ng bulak. Mayroon silang bulaklak din. Dalawang puno dito eh. Oh, dito mayroon na. Kunti lang, kunti lang dyan, oh. Yun ang resulta. Sobrang init. Hindi kasi nabinyagan ng mabuti. Kunti lang yung bulaklak. Ito, okay to. Dyan, oh. Kahit pa paano. Kunti lang yung damage. Pero mayroong sanga dyan, oh, napatay, oh. Okay, dyan, makuha mo dyan. Oh, tingnan mo yung sanga na na damage ng summer, yung bulaklak ang kunti. Dito walang damage to, ito. So ang bulaklak ang dami, oh. Dami sana. Sayang. So dalawang puno dito, limang puno doon. Pito lahat-lahat dyan, oh. Oh, balik na tayo doon.
Dapat may tubig talaga. Hindi katulad ng rambutan eh. Ang rambutan kahit walang binyag-binyag pag summer, buhay eh. O, ayun na si Sister Dina oh. Ang aga-aga, inom ka ah? <laughs> Oh, si Sister Dina, tingnan mo. Ang babaeng tao lang, tingnan mo kung anong dala oh. <laughs> Oh, kita nga, tingnan mo. Oh. Ang aga-aga, inom ka. Masama yan, sis, sa katawan. <laughs> Ito yung uh, ito yung rambutan. Kung uh, maalala nyo pa, meron ako pinakita na tatlong puno ng rambutan dito sa gilid ng ating bahay. Meron ng, meron ng bulaklak. Hindi pa nga nakaabot ng three years, so namulaklak na. <laughs> Uh, ito merong bunga, isang, isang pirasong bunga. Grafted to. Oh, isang pirasong bunga. Hindi pa hindi pa to wala hindi pa to nakala, nakaabot ng three years eh. Ito mga bulaklak niya, ibang ibang bulaklak ito. Oh, meron ng mga maliliit na bunga diyan, oh. Oh, kita mo diyan. Oh, yan. So, mabilis lang. At saka yung isang puno na pinakamalaking puno dito, nandun sa previous ko na video, ito pa yung puno niya, oh. Namatay. Kasi nung nag-birthday si nanay ba yun, oh? Nag-birthday si nanay, nag-order kami ng dirty ice cream. Yung sorbetero, iwan ko kung uh, bakit yun ang ginawa niya. Dito yung binuhos yung asin sa puno. Hindi ba lang nag-isip? Namatay, ang laki-laki na. Malapit sa three years yung kaantay natin para mabunga, magkaroon ng bunga. Sa isang iglap na wala, namatay. Dahil sa, no, sa kapabayaan ng, ng kapwa natin. Eh, ito yung pangatlo. Wala pa bulak dyan, oh. Mukhang hindi pa ito namumulaklak, ah. Pero malaki siya, oh. Oh, hindi pa namulaklak. Pero sigurado ngayong taon mamulaklak na ito, eh. Sayang sa gitna dito. Sayang. Balik tayo dito dyan. <laughs> Nakakatuwa, no? Meron ng bunga. <laughs> Ang bababa, meron bunga. Mga three years lang talaga. three years lang. Ito talaga ang pinaka the best. Uh, hanggang dito na po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.